Ayan! Bus kami ulit today. Morning. Pupunta kami sa Gyeongbokgung Palace. Pupunta kami sa palace. Mag-handbok ako. I will try. Hi! <laughs> Alam ko ngayon lang ako nakita. <laughs> Pero yan. Here. Hi! Uwi na kami sa taas kasi gusto kami nakain today. So, nakakapagod, okay. Ayun nga. Bye-bye na muna. <laughs> Maaga kami humihinga kasi sobrang lamig. May -6 kanina. So, okay lang yan. So, sobrang pagod ako. Here at Gapyeong Station. Hindi ako nakapagsabi pero nasa Gapyeong kami. Pupunta kami ng Nami Island. So, it's snowing. Ay, ang lakas ng snow. Okay. Pero wait lang. Picture lang daw to. Nanay ko eh. Okay, 1, 2, 3. Again, 1, 2, 3. Ah. Ayun nga. Nasa Gapyeong kami. Naghintay kami ng bus papuntang Nami Island. So, yun yung ano namin. Sobrang lamig. Pero okay lang naman. Hindi siya kasing lamig kahapon. Pero kasi, <sighs> pero look at everything. Everything's white though. Snow. Let's go. Pangarap ko itong gawin. Ano yan? <laughs> Wait lang. Madulas si Mami dun kasi may wala.
Madulas ha. Oo, ito.
Ano na na? Ano na?
Ah, daw, mami.
Ah.
Cellphone.
Video ba? Ito, naka-video. Ah. 1, 2, 3. Again. 1, 2, 3. Ay. 1, 2, 3. Ayan.
Dahan.
Ayun nga. Maghahantay kami ng bus. Dahan-dahan ka dyan. Madulas. Madulas. So, dahan-dahan. Muna tayo dito sa bus station. So, mag-aantay kami ng bus for today. Upo ka na. Upo ka na. Upo ka.
Ano dapat ang umpisa natin?
It's a good day.
Shit!
We arrive at Nami Island. Ayun nga. Nandito na kami. Nami Island. Ito yung sinakyan namin na ferry. Tada! So, ayun nga. Cutie! Kamusta ka? Kamusta ka? Guys, tignan niyo yung mga ducks. Ang cute nila. Ayan sila yung mga ducks. Annyeong! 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 Ang dali nila. Annyeong! Ah, cute. Cutie.
Di ba nung isang araw? Wala, hindi ano yan. Taga ganyan. I-cancel mo dyan, eh magano ka sa Manila.
It's all ice.
We're going home to Philippines na. Hindi na ako nakapag-vlog masyado since sobrang pagod. Pero nasa Incheon Airport kami. And pauwi na kami sa Pilipinas. <laughs> Miss ko na Pilipinas. Hindi ako nakapag... Ang video ko na lang is siguro papasok hanggang wow. <laughs> That's okay. Papasok saka siguro pauwi Pilipinas pag nasa airport na iyan na kami. Yun na lang din siguro. Hindi ko alam kung okay yung mga videos na nakuha ko. Pero sana okay na siya. Okay yung mga videos na nakuha ko. Hindi masyadong kompleto yung iba since sobrang hectic din talaga. Kasi tayo nilakad. Hindi ako sanay. First time pa naman. So, whatever happens, at least I know na how to do it. Next time, may dala na akong things <laughs> para sa vlog. So, goodbye! So, goodbye, Korea. I'm going back to Philippines. I hope to have a safe trip.